Ito ang saging, ang haba man ng saging natin. Ganituhin natin muna pag ano, taga para hindi siya mabasag pagdating sa lupa mga guys. Anuhin muna natin dito sa mahabang ano ito. Anuhin muna natin dito guys. Oh.
Oh, dughuan na mo sa
Dughuon na to mga guys. Sa Binisaya pa, dughuon na to ni. <laughs>
Mao.
Ayan. O sige guys, tingnan nyo kung paano natin to kukunin guys ha. Kasi ang haba niya. Ayan. Dali. Ganyan lang mga guys. Oh. Ayan. Oh. Matumba na yan ngayon mamaya guys. Ayan. Abangan nyo guys, matumba na yan ngayon.
Eh.
Be careful tayo. Ah, ayan na.
Para di siya makuan ba.
Ayan na guys. Ayan na guys. Tingnan nyo guys. <laughs> Oh. Ayan. Handaan na natin guys. Baka po'y mabasag pagdating sa baba. Ayan, hindi yan mabasag guys. Ayan. Thanks God. Where's the kuan? So, ayan. Hindi siya nabasag mga guys. Oh, hindi nadurog. Kasi, <laughs> inano na natin yan. So, ayan. Ang problema nito mga guys, ang bigat. Ayan. So, kukunin na natin to. Kaya ko ba itong buhatin mga guys, mag-isa? Ayan. Yeah. Oh yeah. Yeah. Halika. Oh, di ba mga guys? Oh. Tingnan nyo. Sige. Ayan. Ayan. Oops. Oh, kunin na natin guys. At kakanin, kukunin, kakanin na natin to. <laughs> Oh, di ba? Oh. Ah.